Hello mga girls, mga boys, mga people, Ripa Pips in the Philippines. This is Cathy Mini Vlogs. Oh, pag abroad ka, lumalaki talaga yung noo mo. Well, naglibog ako sa Facebook kasi sabi nila, "Count me in, let's go." Naubos ko naman yung count me in at saka let's go, paakap, pailaw. Wala mang nag-response, uy. Ganyan talaga siguro pag ano. Sabagay, wala namang ka-interest-interest yung vlog ko. Gusto ko talaga mag-vlogger, pero hindi talaga para sa akin siguro. Ano na yung gagawin ko? Hindi ako yayaman ito kasi hindi naman, wala naman nagla-like sa video ko. Siguro, magluto ako, magplantsa, tapos bibidyohan ko para siguro kikita. Ano ba dapat gawin?